Nandito na naman kami ni Lola sa Fairwood dahil may ka-lunch, ka-tea time na naman si Lola. Inutusan na naman ako ni Lola na bibili daw ako ng ano nila, pagkain. Ako ang mag-order. So ngayon, mag-order ako. Tapos, eto, mag-order ako. Tara, samahan ninyo ako. AO3.
AO3.
Kaya, two order. Milk tea and coffee.
One milk tea, one coffee.
Kaya, then the sugar is replacement sugar.
Okay.
The equals. So, Stay here.
Eat here, to it. Stay here.
Magaling mag-English si Auntie. Magaling siya mag-English. Ah, alam niyo, bihira lang kaya marunong mag-English. Pero siya, grabe. In fairness, magaling siya. <clears throat> Magaling, swerte na. I need a receipt, Pangyaw. Thank you. Okay, thank you. So, ayan, eto na, na-orderan ko na sila. Lahat is 56. So, ayan, ibibigay ko muna kay Amo. Wait lang. Thank you. I need this one. Ay, ah, she didn't give me the receipt. 56. Okay, so yun na. At ibinigay ko na yung change. So ngayon, pupunta ako doon sa food counter kung saan i-release yung pagkain. Doon ko siya pipick upin sa pick up food counter. Pick up counter. Ano ba? <laughs> Ano ba? Ang gulo mo, Inday. Ah, feeling ko yan na. Oh, ay, hindi. Ganyan yung order nila. 1, 6, 9. Ah, yun na nga. Tama. Yun na. Ang bilis, oh. Grabe. Ganito ang service nila, guys. Sobrang bilis. Maa-amaze ka. Pero bago ko kukunin yung pagkain, so syempre, mag-ano muna ako. Wait lang ha, mamaya na. Yan na, na-ready ko na. So, ilalagay ko ito dito. I come back. Ayan na. Okay lang. Na guys, binalik ko ay hinatid ko na yung isang order, Tapos ngayon, babalikan ko na naman yung isang order namin. Ang bilis talaga ng service nila, guys. Ayan yung mga crew. Tingnan. Diba? Ang gagaling nila. Promise. So, ito na yung isang order nila, Lola. So, bibitbitin ko muna mamaya na.